Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at welcome sa ating Daily Devotions. Ang ating verse for the day nasa Philippians chapter 3 verse 20. Sinasabi dito na, subalit sa kabilang dako, tayo ay mga mamamayan ng langit. Mula rooy hinihintay natin may pananabik ang Panginoong Hesukristo, ang ating tagapagligtas. Ang langit ay malawak na nauunawaan bilang isang tirahan ng mga makalangit na nilalang, kadalasang kinabibilangan ng mga Diyos, mga anghel at mga kaluluwa ng mga matuwid. Sa maraming relihiyon, ang langit ay tinuturing na isang kaharian ng banal na presensya at buhay na walang hanggan. Ang ideya na ang langit ay pansamantala o hawakan na lugar bago ang isang pangwakas na walang hanggang katahanan ay isang karaniwang tema sa mga ilang relihiyon <clears throat> at espiritual na mga paniniwala. Bagamat ang langit ay madalas na nakita bilang isang lugar ng malaking kagalakan at kapayapaan, kung minsan ay nauunawaan ito bilang isang paghinto sa daan patungo sa isang mas permanenteng tirahan. Ang langit na nananakop sa lupa o ang bagong daigdig bilang ating huling tahanan, gaya ng inilarawan sa pahayag, ay nagmumungkahi ng pagbabago mula sa kasalukuyang makalupang tahanan, kalagayan, patungo sa isang nabago at perpektong kapaligiran kung saan ang Diyos ay nananahan sa gitna ng sangkatauhan. Ang bagong lupang ito ay magiging isang lugar kung saan ang kasalanan, pagdurusa at kamatayan ay wala, at ang presensya ng Diyos ay ganap na natanto. Ang pagtatakda ng iyong isip sa panibagong paglilikha ay tumutukoy sa pagtutuon ng iyong mga kaisipan at mga halaga sa konsepto ng isang bagong simula. Isang bagong simula o isang nabagong estado ng pagkatao. Ito ay tungkol sa pagpapabaya ng mga lumang paraan ng pag-iisip at pagyakap sa isang pananaw na umaayon sa pag-asa, paglago at positibong pagbabago. Ang konseptong ito ay partikular na nauugnay sa isang konteksto ng relihiyon na kadalasang nauugnay sa pagiging ipinanganak muli o karanasan. Langitin mo ang lahat sa Diyos at pagkatiwalaan ka. Ito ay nagpapahiwatig ng paniniwala sa kapangyarihan ng Diyos at pagtitiwala sa kanyang mga plano para sa lahat ng bagay. Ang pag-alok ng lahat ng aktibidad bilang mga pagsamba ay nangangahulugan ng pagkilala na ang bawat gawain, malaki man o maliit, ay maaaring gawin para sa kaluwalhatian ng Diyos. Inilipat ng pananaw na ito ang focus mula sa simpleng paggawa ng mga bagay patungo sa paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng mga pagsisikap na iyon, ang paggawa, ang paglalaro, at maging ang mga gawaing pangmundo bilang isang paraan para parangalan siya. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah John Valdez, at dito na nagtatapos ang aking daily devotions.